So mga Chuki, for today's video ay maglalagay muna tayo ng konting mantika sa ating frying pots. Okay. Konting mantika lang mga Chuki lalagay natin. Pagkatapos, maglagay tayo ng ating bawang. Ayan mga Chuki. Wow! So mga Chuki, ayan, haluin lang natin yung ating bawang hanggang sa medyo mag-brown-brown yung ating bawang. And of course, ilalagay na natin yung ating sibuyas. Yung ating recipe for today's video mga Chuki na munggo ay simple lang talaga siya, napakasimple lang. Huwag na tayong maghangad ng mga isasahog natin kasi ang ating munggo ngayon ay veggie-veggie lang talaga mga Chuki. Wala tayong karne o isda o manok na ihahalo dahil nga vegetarian yung ating gustong gulay ngayon. Dahil sobrang dami na natin kinaing manok, isda, baka nung mga makaraang araw. Ngayon naman ay nais natin kakainin lang natin ay gulay lang talaga mga Chuki. Kung sa fat naman mga Chuki, meron namang mantika na tayong nilagay dito, di ba? So ayan mga Chuki, kung magustuhan mo na naman yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan. So kapag medyo nag-translucent na yung ating sibuyas mga Chuki, it's time na natin ilalagay yung ating pinakuluang munggo. Ayan. Kung hindi ka marunong magluto mga Chuki, magpakulo ng munggo, please comment down below and ipagpapakulo talaga kita Chuki at gagawan ko ng video kung paano magpakulo ng munggo. Okay? Sa mga hindi lang marunong naman, pero sa mga marunong naman, eh, alam ko naman basic na to sa inyo. Pero ang gusto natin turuan, yung mga taong living alone at gusto nilang magluto ng sariling munggo, kasi nga mas masarap talaga pag sarili mong luto yung iyong kakainin dahil nga may touch ng iyong pagmamahal sa iyong sarili. Ayan, maglagay tayo ng konting tubig para naman medyo meron tayong sabaw-sabaw sa ating kanin. Ay, kasi nga medyo marami din yung ating ilalagay na gulay mga Chuki. Okay? So mga Chuki, yung aking ilalagay na gulay dito is alugbati at saka talong. Grabe mga Chuki, ang sarap niya. Pag yan ang hinalo mo sa munggo mo, grabe Chuki, mapapaubos mo talaga yung kanin. At pwedeng pwede mo rin itong gawing pangnegosyo pag gusto mo mga Chuki. Okay? So takpan muna natin mga Chuki and hiwain ko muna yung ating talong.
Sa ating talong naman mga Chuki, meron tayo dito isang piraso ng talong. Ayan. So, habang pinapakuluan natin yung ating munggo kanina, magmamarites muna tayo mga Chuki. Dahil ngayon nga day off nga natin. So, kailangan natin magluto ng pagkain. Para may baon na naman tayo bukas kasi bukas meron tayong pasok. So, marami tayong gagawin bukas mga Chuki. So, kailangan today's video, kailangan natin magluto ng pagkain. So, ganito lang yung hiwa natin sa ating talong mga Chuki. Mga maliliit lang talaga. So, iba kasi yung talong dito mga Chuki, mga malalaki talaga siya. Hindi katulad yan sa Pilipinas na pahaba siya na ano. Pero ito naman talong dito mga Chuki, malalaki siya. Pero mas mura naman siya. Merong klase ng talong dito yung gaya dyan sa Pilipinas, pero mahal siya. Eh, kung nagtitipid naman tayo, ang pinag-uusapan nga natin is 300 budget meals isang buwan. So, bakit natin kailangan bumili ng ganong kamahal ng talong, di ba? Kung meron namang mas mura and parehas lang naman din ng vitamins ang binibigay niya sa ating katawan, di ba? Ayan mga Chuki, kung alam nyo kung saan galing yung mga ganitong klase ng talong, please comment down below. Itong mga talong na to kasi is malalaki siya, parang giant talong mga Chuki, okay? So Chuki, napansin ko kumukulo na yung ating munggo. Lalagyan na natin itong ating talong. O Chuki, kumukulo na nga talaga yung ating munggo. Ilalagay na natin yung ating talong mga Chuki. Ayan. And mga Chuki, takpan muna natin uli siya pagkatapos natin siyang haluin. Takpan natin at ilalagay natin yung, hugasan muna natin yung ating alokbati mga Chuki. Ayan. So mga Chuki, ito na nga yung ating alokbati, di ba? Ayan. Hugasan lang natin siya mga Chuki ng 2 beses or 3 beses. Pero depende naman sa ating alokbati kung nakita naman ninyo na masyadong magatas, makape yung ating pinaghugasan, eh pwede pa naman natin siyang uli banlawan mga Chuki. Okay? So ganito kadami yung ating ilalagay na alokbati mga Chuki kasi nga mura lang yung alokbati dito. So grabe, di ba? Samantala dyan sa Pilipinas, eh, may alokbati din naman dyan na libre, pero alam mo na, hindi ganoon kadami naman. Iba kasi yung alokbati din dito mga Chuki. Ayan. Kung alam nyo uli kung saan galing ang alokbati dito sa Saudi Arabia, please comment down below na naman mga Chuki. Kasi yung alokbati dito na napansin ko talaga is grabe ang lalaki ng mga hibla niya. Ang hibla. Ang dahon niya, o ganito yung mga dahon ng alokbati dito mga Chuki. Ang lalaki. Tapos ano talaga siya, yung parang tanim talaga siya, pero parang giant talaga yung ano, Ewan ko kung anong klaseng fertilizer mga Chuki yung nilagay nila dito sa ating alukbati at bakit ganito malalaki siya, okay? So kung kumakain ka ng alukbati, please comment down below. At kung hindi naman, please comment down below din, okay? So ilagay na natin yung ating alukbati sa ating munggo. Ito na nga, Chuki, yung ating munggo. Ayan, nagda-dry na yung ating munggo mga Chuki. Super sarap na niya, tingnan mo. Diba? Ayan mga Chuki. Ilalagay na natin mga Chuki yung ating alukbati. Alam niyo bang mga Chuki ang ginawa ko kanina? Imamarites ko muna. Habang pinapalambot ko yung ating talong, ang ginawa ko mga Chuki is niligpit ko na rin yung ating mga kalat kasi nga dapat ganun talaga. So, habang pinapakuluan siya, dapat yung kalat ililigpit na rin ninyo. So, ayan mga Chuki. So, since punong-puno naman natin yung ating kasirola mga Chuki, takpan muna natin para bumaba yung ating, pag na-steam na yan, bababa na yan. So, hindi na natin makikita yan mamaya. Kahit gaano kadami pa yung ating gulay mga Chuki, mamaya mawawala din yan. So, ayan na nga Chuki. Ito na naman yung ating gulay na naman mga Chuki. Ayan. Kung hindi kayo gulay lovers mga Chuki, try nyo talaga itong mga niluluto ko. Magiging vegetable lover talaga kayo mga Chuki. Kasi nga, hindi naman talaga healthy yung puro na lang tayo mga karne-karne, puro na lang kayo mga steak-steak, mga ganyan. Subukan yung ganitong klase ng recipe, talagang mapapawaw talaga kayo mga Chuki sa lasa ng ating gulay for today's video. Ayan. So tamang-tama lang yung ating sabaw, hindi siya masabaw mga Chuki, hindi siya nagsinigang na munggo yung ating niluto dahil nga tansyado natin. Yes. Super na tansya natin yung ating nilagay na tubig kanina mga Chuki. Ayan. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to click subscribe, like, and share. So ito na Chuki, luto na ito. Huwag na natin siyang paka-overcook yung ating gulay kasi mawawala yung vitamins ng ating nilulutong munggo. Okay? Ayan, kakain na tayo mamaya. Tara na mga Chuki, kain na tayo. So, eto na mga Chuki, di ba? O, ayan. Yellow rice ang ginamit ko dito mga Chuki kasi itong kanin na to, ang istorya naman ng kanin na to mga Chuki, eh, tira yan dun sa nag-practice magluto ng mga kanin, ng mga ulam, ganyan mga Chuki. So, binigay ito sa akin. So, tinake out ko. And then, hindi ko lang siya tinapon mga Chuki kasi sayang kasi yung kanin. Bawat butil ng ating kanin ay pinaghirapan talaga ng mga farmers mga Chuki. So, ayan. Kinamay ko na nga mga Chuki dahil nga sobrang sarap ito mga Chuki. Kung napansin ninyo mga Chuki, malamig na ng konti itong gulay natin kasi hindi ako agad kumain. Gawa ng busog na busog pa ako mga Chuki. So inantay ko talagang magutom ako para Malantakan talaga itong ating nilutong munggo mga Chuki. Oh, grabe mga Chuki. Kung natikman lang ninyo ang lasa ng aking niluto ngayon na, alam nyo ba yung lasa ng alugbati mga Chuki? Malalasahan mo talaga pag sa munggo mo talaga hinalo. Super sarap talaga mga Chuki. Sa lahat ng mga recipe ng alugbati, ang gusto ko talaga sa alugbati is ihalo lang talaga sa munggo o kaya ihalo natin sa tinola mga Chuki. Kung gusto rin ninyo kung paano ko niluluto yung mga chicken tinola na with the alugbati, panoorin nyo mga Chuki yung aking recipe dyan. At saka meron din pala akong recipe mga Chuki ng alugbati na may hinalong karne ng baka. Ang sarap-sarap din mga Chuki. I-try nyo din mga Chuki yung karne na may karneng baka tapos with alugbati. Grabe. Ayan mga Chuki, magluto ka ng ganito. Pagkatapos balikan mo ako Chuki, mag-comment ka sa aking section kung gaano ko talaga kasarap itong aking niluto. Ayan mga Chuki, oh. So mga Chuki, ayan, kung naghahanap ka ng mga recipe, lalo na kung katulad kong OFW ka na ang allowance mo lang din is 300 sa isang buwan mga Chuki. Ayan, yung mga recipe ko mga Chuki, makakatipid ka, masustansya. Hindi ka talaga mangangayayat dahil ako nga mataba nga mga Chuki dahil yung aking mga kinakain na ganito mga Chuki, ay grabe, ang sarap talaga. So syempre, konting kanin lang tayo ngayon mga Chuki. Babanatan na lang din natin sa ating gulay. So ayan mga Chuki, oh. Kung napansin ninyo yan mga Chuki, so ayan. Di ba ang sarap-sarap? Tapos mga Chuki, ang gagawin ko dyan mamaya, yung kalahati niya ilalagay ko lang sa chiller. Tapos bukas talaga, babaunin ko na talaga yan mga Chuki. Kasi ito kasi nga niluto ko talaga yan ito is good for 2 to 3 meals natin mga Chuki. So bawal tayong maginarte, lalo na tayo sa mga OFW. Ang mahalaga, basta nabubusog tayo at hindi tayo kumakain ng mga lason, eh dapat tiis-tiis lang talaga, ganun talaga ang buhay. Soon mag-aani rin tayo ng ginhawa sa ating pagpapakahirap. Di ba? So ayan Chuki, oh, kung napansin lang ninyo, grabe oh. Alam nyo ba mga Chuki, pagkatapos ko niyang kumain, naglakad-lakad talaga ako mga Chuki kasi nga grabe, ang busog ko talaga. Sabi ko, kailangan kong maglakad-lakad bago ako mahiga kasi sa dami ko talagang kinain mga Chuki na yan. Tapos mga Chuki, tingnan nyo naman yung sabaw, oh. Paano ko yan hihigupin mga Chuki? Tingnan ninyo kung paano ko siya hihigupin <laughs> mga Chuki. Ayan. Matatawa ka talaga Chuki sa aking paghigop talaga dyan kung narinig lang niya. Ayan, oh, may sounds pa, diba? Mala Chinese, ganyan yung mga Chinese, diba? Maghigop ng sabaw, oh. Ayan. Ayan mga Chuki. Diba? Ayan, oh. Oh, diba? So ayan mga Chuki, naubos ko natin.